Kinabukasan ng umaga sa Shield Group, dumating si Yang Chen ayon sa schedule para kunin ang kanyang shares. Pagkarating niya, agad siyang sinalubong ng isang babaeng empleyado. "Mr. Qiu, narito na po si Mr. Yang." Anunsyo ng dalaga sa isang matandang lalaking naghihintay. Agad tumayo ang lalaki at lumapit kay Yang Chen upang makipagkamay. Masayang sinabi nito, "Kayo na ngayon ang aming pinakamalaking shareholder. Hindi ko inaasahan na napakabata niyo pa pala." Napangiti ng malapad si Yang Chen sa papuri. "Ikinagagalak ko po kayong makilala, Mr. Qiu." Nagpatuloy si Mr. Qiu, "Narito na ang kasunduan para sa paglilipat ng shares. Pakipirmahan na lamang." Sabay tanong pa, "May maitutulong pa ba ako sa inyo?" Ngunit biglang tumunog ang telepono ni Yang Chen mula sa kanyang bulsa. Nang sagutin niya ito, parang kidlat ang balitang sumalubong sa kanya. "Mr. Yang, masamang balita po. May nagbato ng pintura sa bahay niyo habang may kasama akong kliyente. Nagalit siya at tinakot pa kami. Hindi na tuloy siya pinayagan bumili. Pakipuntahan niyo na po agad." Agad niyang sinagot, "Sige. Papunta na ako. Nandyan ako sa loob ng kalahating oras." Pagkababa ng tawag, tumingin siya kay Mr. Q. "Mukhang kailangan ko muna ng tulong mo. Pasensya na, aalis muna ako." Agad siyang umalis sa Shield Group at nagmamadaling nagtungo sa bahay. Makalipas ang kalahating oras, nakarating na rin siya sa lugar. Pagdating niya, may isang lalaking naghihintay sa kalsada. Nang makita siya, agad itong tumakbo palapit. "Mr. Yang, nandito na rin po kayo. Sumama na po kayo sa akin. Hindi na natin mabenta ang bahay ngayon." Tinangka ni Yang Chen na manatiling kalmado. "Huwag kang magpanik. Nasaan sila?" Tanong niya. Nanginginig ang daliri ng lalaki habang itinuro ang kanyang likuran. "Ayan po sila. Pinipigilan nila ang mga gustong bumili." Sa likuran ni Yang Chen, maraming gwardya ang papalapit. Agad siyang nagutos, "Turuan natin sila ng leksyon ngayon. Hulihin niyo lahat ng iyan." Nagulat ang mga manggugulo at nagsimulang magsisigaw, "Ah, tulong, takbo!" Pero bago pa sila makalayo, nahuli silang lahat. Galit na galit si Yang Chen. "Wala kayong hiya, ginulo niyo pa ang bahay ko. Mga walang utang na loob." Nang nasa harap na niya ang mga pasimuno, bigla silang napaiyak sa takot at nakiusap, "Sir, patawarin niyo po kami. Mga batang kalye lang po kami. May nag-utos lang po sa amin kapalit ng pera para sirain ang bahay niyo."
Agad nagpantang ang tenga ni Yang Chen. Sino ang nag-utos sa inyo? Nanginginig na sagot ng lalaki, si Zhang Hengji po. Habang galit pa rin, pinilit ni Yang Chen na kumalma. Itinuro niya ang mga pader na may pintura at sinabi, makinig kayo. Patatawarin ko kayo kung aayusin niyo yan ngayon din. Halos maihi sa takot ang mga tauhan. Opo, aayusin po namin agad-agad. Habang pinapanood niya ang mga ito, napaisip si Yang Chen, ibinigay ko na kay Zhu Yinong ang ebidensya ng ilegal na gawain ng Yao Group. Pero hanggang ngayon, wala pa ring ginagawa. Mukhang ako na lang ang kailangang kumilos. Ayos lang, ako na ang tatapos dito. Mapupunta ang eksena sa bahay ni Zhang Hengji. Nang makapasok si Yang Chen sa loob, agad siyang tinanong ni Hengji, anong ginagawa mo dito sa bahay ko? Kalmado lang na sumagot si Yang Chen, sa tingin ko naman alam mo na kung bakit ako nandito. Naiinis na itinuro siya ni Zhang Yao at galit na sinambit, anak ka ng walang hiya, anong ginagawa mo rito? Ngunit tumingin lang si Yang Chen sa lalaking kasama nila at inutusan itong magsalita, sabihin mo na kung ano talaga ang pinagawa sa inyo ni Hengji. Habang bitbit pa rin ang lalaki, sinabi nito, si Mr. Zhang po ang nag-utos sa amin na batuhin ng pintura ang bahay niya. Sumunod lang po kami sa utos. Wala po kaming kinalaman doon. Dahil dito, galit na sinipa ni Zhang Hengji ang lalaki sa sikmura, dahilan para matamba ito sa sakit. Walang utang na loob. Ang dami mong napala sa akin, tapos ganito ka bumawi. Sabay balik niya ng tingin kay Yang Chen habang tumatawa. Mayabang na itinuro siya. Ikaw ba naman ang kumuha ng mga gwardya ng Shield Security Group? Alam mo bang mahigit 10 taon ng partner ang kumpanya ko at sila? Ngunit kalmado lang si Yang Chen. Inilabas niya ang isang envelope. Opisyal nang tapos ang partnership ng Shield Group at ng Yahoo Group. Narito ang signed termination letter. Epektibo na ito ngayon. Hindi pa rin natinag si Zhang Hengji at mayabang na sinabi, at sino ka para sabihing tapos na ang partnership namin? Seryoso lang si Yang Chen, may karapatan akong sabihin yon. Natawa si Zhang Yao at sinabi kay Yang Chen na, pinalawig pa nga ang kontrata namin ng isa pang dekada. Alam mo ba kung gaano kalaki ang babayaran nila kung gusto nilang tapusin ito? Paanong matatapos ang kontrata? Tahimik na itinuro ni Yang Chen ang envelope. May nakasaad sa kontrata na automatikong mawawalan ito ng bisa kapag nalugi o lumabag sa batas ang Yahoo Group. May karapatan ding kasuhan kayo ng Shield Group. Mayabang pa rin si Zhang Yao. Tama ka, pero ano naman, magiging public na ang kumpanya namin. Sa tingin mo ba malulugi kami? Ngunit sinagot lang siya ni Yang Chen, paano kung may nagawa kayong labag sa batas?
Sabay kuha niya sa kanyang telepono at may ipinakitang file kay Zhang Yao. Halos matanggal sa katawan ang kaluluwa ni Zhang Yao sa gulat. "Saan mo nakuha ang mga yan?" Tanong niya. Ibinulsa ulit ni Yang Chen ang kanyang cellphone at muling ipinakita ang envelope. Hindi pa rin makapaniwala si Zhang Yao. "Saan mo nakuha yan?" Tanong niya ulit kay Yang Chen. Ngunit malamig lang ang sagot ni Yang Chen, "Hindi mo na kailangang malaman yon." Umupo siya sa sofa at mayabang na sinabi, "Ang kailangan mo lang gawin ay hintayin ang pagdating ng mga pulis." Agad lumingon si Zhang Yao kay Mr. Hong. "Tumawag ka kay Mr. Zhu. Kailangan natin ng tulong. Basta matulungan niya ako, bibilhin ko ang shares mo ng 3 beses, hindi, 5 beses. Hindi, 10 beses pa." Napaisip si Yang Chen sa narinig. Mr. Zhu, isa ba siya sa pamilya ni Zhu Yinong? Biglang lumapit si Mr. Hong kay Yang Shen. "Kayo po ba si Yang Shen?" Agad siyang sinagot ni Yang Shen, "Oo. Bakit?" Masiglang ngumiti si Mr. Hong. "Ikinagagalak ko kayong makilala. Ako po ay nagtatrabaho kay Miss Zhu. Inutusan po niya akong makipag-ayos kay Zhang Hengji tungkol sa buyback ng shares. Plano po talaga naming ilabas ang ebidensya pagkatapos naming maibenta lahat ng stock. Hindi ko inasahang makakasalubong ko kayo ngayon. Kailangan ko nang umalis, paalam." Habang paalis si Mr. Hong, para namang gumuho ang mundo ni Zhang Yao. Pilit niya pa itong pinigilan pero huli na ang lahat. Nagmakaawa si Zhang Yao kay Mr. Hong na tulungan siyang ipakiusap kay Mr. Zhu. Ngunit hindi siya pinansin ng matandang lalaki at tuloy-tuloy lang sa paglalakad palayo. Sa mga oras na iyon, litong-lito na si Zhang Yao, hindi na niya alam ang gagawin. Kaya humarap siya sa mga lalaking nakatayo sa tabi ni Yang Chen. Galit siyang nagsalita, "Triple ang ibabayad ko sa inyo kumpara sa kanya. Sige, bugbugin niyo siya." Ngunit wala ni isa mang gumalaw. Kaya't sumigaw na si Zhang Hengjie, sabay turo sa kanila. "Ano bang tinatayo-tayo niyo dyan? Hindi niyo ba narinig ang sinabi ng tatay ko? Magkano ba ang ibinayad sa inyo? Dadagdagan namin, doble pa." Habang nangyayari ito, may isang sasakyan ang tumigil sa labas ng bahay. Maraming usisero ang nagsimulang magtipon. Napatanong ang isang babae sa lalaking katabi niya. "Anong meron? Sasalakayin ba ang bahay ni Zhang Yao?" Sumagot ang lalaki, "Ayos lang. Sa pagkakaalam ko, may 5 na ang nasaktan o napatay dahil sa sapilitang demolisyon ng kumpanya nila.
Salamat sa Diyos, panahon na para managot siya. Alam ni Zhang Yao na hindi basta-basta si Yang Chen. Nagmamakaawa siyang nagsabi, "Talaga bang ganyan kakakupad ang puso mo? Hindi ba pwedeng pag-usapan natin ito? Baka naman may maayos pang paraan." Pero nanatiling matatag si Yang Chen. "Walang nakikipagnegosasyon sa isang kriminal," sagot niya. Habang nag-uusap sila, biglang pumasok si Mr. Qiu kasama ang dalawang bodyguard. Agad na lumapit si Zhang Yao at sinabi kay Mr. Qiu, "Mr. Qiu, huwag ka na sanang gumawa ng eksena. Baka isipin ng mga kapitbahay na inaaresto na ako. Halika na, maupo ka. Kailangan nating mag-usap." Ngunit seryoso ang naging tugon ni Mr. Qiu. "Wala ka nang magagawa para baguhin ang sitwasyon. May mga krimen kang ginawa. Naipasa na namin ang ebidensya. Ginagawa na rin ang mga press release. Ilalabas na sila sa publiko." Pagkatapos ay lumapit siya kay Yang Chen at ngumiti. "Mr. Yang, ayos ka lang ba? May ginawa ba silang masama sa'yo?" Sumagot si Yang Chen, "Ayos lang ako, sakto ang dating nyo." Nagulat si Zhang Yao sa napakapormal na pakikitungo ni Mr. Qiu kay Yang Chen. Kaya't agad siyang nagtanong, "Mr. Qiu, anong ibig sabihin niyan? Bakit ganyan ang pakikitungo mo sa kanya?" Napansin ni Mr. Qiu ang pagkagulat ni Zhang Yao kaya't ipinakilala niya si Yang Chen. "Hayaan mong ipakilala ko, siya si Yang Chen, ang bagong controlling shareholder ng Shield Security Group." Parang binagsakan ng langit at lupa si Zhang Yao sa narinig. Ano? Paano nangyari yun? Ngunit kalmado lang si Mr. Qiu. Walang kakaiba, gumastos si Mr. Yang para bilhin ang 67% ng stocks. Siya na ngayon ang may kontrol sa kumpanya. Hindi mo na kailangang malaman ang iba pa. Mas mabuti pang pag-isipan mo na lang kung anong parusa ang naghihintay sa'yo. Sa mga salitang iyon, halos himatayan si Zhang Hengji. Lumuhad siya sa harap ni Yang Chen, umiiyak. "Mali ako, hindi ko dapat kinalaban ka. Patawad, pwede bang palampasin mo na to? 28 lang ako, ayokong makulong." Pero seryoso si Yang Chen at walang ni kaunting simpatiya. E-reserba mo na lang yan para sa korte. Baka siya bigyan ka pa ng pagkakataon. Sa puntong iyon, dumating si Zhao Yun kasama ang kanyang kaibigan. Tinawag niya agad si Yang Chen. Yang Chen. Paglingon ni Yang Chen sa kanya, sinabi niya, "Pumunta ka na sa presinto at sabihin mo ang lahat kung paanong nilagyan nila ng gamot ang inumin mo. Huwag kang mag-alala, makakamit natin ang hustisya." Nang marinig ito, natuwa ang dalawang babae at agad silang sumang-ayon.
Pagkatapos, lumingon si Yang Chen kay Zhang Hengji at pabirong sinabi, "Good luck! Sana mabulok ka sa impyerno." Napahanga si Zhao Yun sa tapang ni Yang Chen, kaya masaya siyang yumakap dito. Habang nakayakap siya at namumula ang pisngi, sinabi niya, "Ang galing mo, talagang pinaikot mo sila." Napangiti si Yang Chen sa yakap ni Zhao Yun at sinagot ito. Nilabag nila ang batas, hinukay nila ang sarili nilang libingan. Ngayon, panahon na para pagbayaran nila yon. Matapos iyon, lumakad si Yang Chen palabas ng bahay ng may dignidad. Sa magkabilang gilid, nakalinya ang mga gwardya, yumuko bilang pagbigay galang sa kanya. Sa loob ng kotse, kinukuhanan ni Mr. Hong ng video ang mga pangyayari sa bahay ni Zhang Hengji. Pagkatapos, nagpadala siya ng mensahe kay Zhu Yinong. "Miss Zhu, may tinatago pala talaga siyang pagkatao. Yung presidente mismo ng Shield Group ay nagpapakita ng respeto sa kanya. Nai-report na nila si Zhang Yao. Hindi ko na nauna sa task, pasensya na." Pagkatapos noon, sinamahan na ni Yang Chen si Zhao Yun na makasakay sa kotse. "Sige, mag-ingat ka. Kailangan ko nang bumalik sa trabaho," sabi niya. Nagpaalam naman agad si Zhao Yun. Pagkatapos ng mga nangyari, sinulit ni Yang Chen ang hapon sa pamamasada, dahil abala siya sa mga walang kabuluhang bagay buong umaga. Pagkaupo pa lang niya sa kotse, agad siyang nakatanggap ng booking mula sa app. Mukhang maganda ang takbo ng araw ngayon. Tinawagan niya ang kanyang pasahero. "Hello, ako po yung ride-hailing driver. Nasa labas na ako. Nasaan po kayo?" Mula sa kabilang linya, sumagot ang babae. "Pakiakyat naman po sa second floor. Pakitulungan akong buhatin ang mga gamit. Salamat." Maganda ang mood ni Yang Chen, at dahil malambing ang boses ng babae, agad siyang pumayag. Wala namang kataasan yan. Aakyat na ako. Pagkaakyat niya sa second floor, agad niyang napansin ang napakahahabang hita ng babae, parang pangmodelo. Pagkakita sa kanya ng babae, agad siyang nagtanong. "Ikaw ba yung ride-hailing driver?" Agad siyang sinagot ni Yang Chen. "Opo, ano pong maitutulong ko?" Bigla na lang nagningning ang mga mata ng babae, halatang nabighani sa kagwapuhan ni Yang Chen. "Ang gwapo mo naman. Halika, pasok ka. Tulungan mo akong pumili kung anong damit ang bagay sa akin." Hinila siya ng babae papasok ng kwarto. Hindi na nakapalag si Yang Chen sa biglaang pangyayari, napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung ano na ang nangyayari. Habang nasa loob ng kwarto, kinuha ng babae ang isang palda at tinanong si Yang Chen, "Bagay ba ito sa akin?" Nahihiyang sumagot si Yang Chen, "Hindi na masama," sabay tanong, "Ano ba ang kailangan mong ibaba sa baba?"
Ngunit sa halip na sagutin siya, nanunuksong sinabi ng babae, "Wala naman talaga. Gusto ko lang malaman kung anong damit ang gusto mo." Medyo naiilang si Yang Chen kaya't sumagot siya, "Wala po akong magandang taste sa mga damit. Ma'am, kaya mo nang magdesisyon mag-isa." Pagkatapos noon, tumalikod na siya para lumabas ng kwarto. Pero bago pa siya tuluyang makalabas, sinabi pa niya, "Hintayin kita sa sasakyan. Pakibilisan mo na lang." Pagkalipas ng 3 minuto, dumating na rin ang babae at sumakay sa passenger seat. Agad siyang nagtanong, "Anong pangalan mo?" Nagpakilala si Yang Chen, "Ako si Yang Chen. Pakikabit na lang po ng seatbelt. Aalis na tayo." Malamig ang tono niya. Habang umaandar ang sasakyan, hindi mapakali ang babae kaya't tinanong si Yang Chen, "Gaano ka katagal nagtatrabaho kada araw?" Sumagot si Yang Chen, "Hindi tiyak. Depende. Minsan umaabot hanggang madaling araw." Bigla namang hinawakan ng babae ang hita ni Yang Chen at malanding sabi, "Ang late na pala. Siguro wala kang girlfriend, ano? Kapag may pangangailangan ka, anong ginagawa mo?" Agad inalis ni Yang Chen ang kamay ng babae at seryosong sinabi, "Miss, nagmamaneho po ako. Huwag niyo akong hawakan. Mas mabuti siguro kung tungkol na lang sa pelikula o panahon ang pag-usapan natin. Huwag masyadong personal." Hindi pa rin tumigil ang babae at muling nagtanong, "Malayo pa ba tayo?" Sagot ni Yang Chen, 2 minuto na lang. Malapit lang dito. Pagkatapos niyon, ibinalik ng babae ang atensyon sa kanyang livestream. May nag-comment, "Did Idi, ang corny mo. Di mo siya nakuha. Playboy, pag hindi mo siya napaamo, i-unfollow ka namin." Dahil dito, lalo pang nilakasan ng babae ang kanyang pang-aakit. Sinabi niya kay Yang Chen, "Sir, wala akong cash." Huminto si Yang Chen at mahinahong sinabi, "Nandito na tayo. Hayaan mo na, sagot ko na, kunin mo na lang ang gamit mo at bumaba ka na." Pero sa halip na bumaba, ngumiti pa lalo ang babae at sinabing, "Ayoko naman na lamangan kita. Dahil wala kang girlfriend, pwede tayong mag-date. Ano sa tingin mo?" Diretsong sagot ni Yang Chen, "Layuan mo ako." Bumaba siya ng kotse at sinabing, "May kamera sa loob ng sasakyan. Lahat ng ginawa mo, na videohan." Ngunit parang hindi na-gets ng babae ang sinabi. Inalis niya ang seatbelt at ngumiti, kaya pala may camera. Gets ko na. Pagkababa niya, itinuro pa niya ang damuhan sa gilid at sinabing, "Mukhang maganda dyan. Ano sa tingin mo?" Paakay na ulit si Yang Chen pero sinabayan na lang ang trip ng babae, "Oo, maganda nga.
Hintayin mo ako dyan. Ipapark ko lang tong sasakyan. Agad lumakad ang babae papunta sa damuhan at sinabing, "Sige, una na ako. Bilisan mo lang ha." Pero imbes na sundan siya, pinaharurot ni Yang Chen ang kotse. Nagulat ang babae at sinubukang habulin siya. "Hoy! Anong ginagawa mo? Bumalik ka!" Dahil hindi niya ito mapatigil, minura na lang niya si Yang Chen habang sumisigaw. Samantala, nakahinga ng maluwag si Yang Chen. Buti na lang, halos mapahamak na ako. Ilang sandali pa, tumunog ang cellphone niya. Nakita niya na nagbigay ng bad review ang babae. Agad siyang binati ng kanyang sistema. "Congratulations, Master, you got a new bad review. Ang premyo mo ay 25% ng stake sa luxury brand na Louis Vuitton. Ikaw na ngayon ang second shareholder at pinakamalaking natural person shareholder ng kumpanya. Ipapadala bukas ang share transfer agreement. Paki-check na lang." Hindi halos natuwa si Yang Chen. Maganda nga ang premyo pero makakasama ito sa trabaho ko. Baka isipin ng ibang pasahero na manyak ako. Tiningnan niya ang review ni Kiki. Nakalagay doon, "Ang bastos ng driver na ito. Gusto niya akong bayaran sa katawan ko. Walang hiya, iban niyo to." Agad niyang pinahinto ang sasakyan at tinawagan si Miss Liu. "Miss Liu, may sira akong pasahero. Pwede mo bang i-check yung video at i-delete ang bad review?" Sagot ni Miss Liu, "Sige, i-check ko agad. Kapag lumampas siya sa limit, ibaban ko siya. Salamat. I-upload ko na ngayon yung video." Pagkatapos i-upload, agad ding natapos ang proseso. Sabi ni Miss Liu, "Mr. Yang, dinelete ko na yung bad review. Nakita ko na marami na pala siyang review na ganyan. Ibaban ko na siya. Salamat talaga, malaking tulong ka. Kita tayo sa headquarters, bibilhan kita ng snacks tapos ihahatid kita pauwi. Game." Sagot ni Miss Liu, "Sige, hihintayin kita." Kinagabihan, humarap si Kiki sa kanyang viewers, "Guys, huwag kayong magalit. Maghahanap ulit ako ng bagong driver. Try ko ulit." Pero natigilan siya bigla nang makita ang kanyang account. Ha! Naban ako. May illegal daw akong ginawa. Doon niya na-realize, si Yang Chen ang nagsampa ng reklamo sa kanya. Sa livestream, natawa si Knife. "Grabe, lalaki talaga yon na may prinsipyo." Sabi ni 55,555, nakakahiya. Siya pa yung nareklamo pagkatapos magreklamo. Natawa rin si Playboy, hahaha. Di niya nakuha si Yang Chen. Ngayon, banned pa siya. At sa puntong iyon, parang gumuho ang langit at lupa para kay Kiki.
I got so much motherfucking designer on right now.